Hello guys! Ako si Aicey. Panibagong araw, panibagong laban. Tara, samahan niyo ako. Ngayong araw nga ay maaga akong binulabog ng dalawang nakshi ko. Meron kasi kaming tatlong dance contest at isang guesting sa Barangay Kababae, Barangay Kalalake, Barangay Ilalim at Barangay Pag-asa. Lahat yan ay sa Olongapo City. Ngayon pa lang ay nararamdaman ko na na pagod to malala. Nagpa-drive ulit ako kay Sophie at sa Adonis Olongapo na rin kami nagkita-kita. Pagdating ko nga ay naka-makeup agad sila. Sabi ko kasi sa dalawang alaga ko ay mauna na sila dahil alam niyo na, lagi na lang akong late. Mabilis lang din naman ako mag-makeup, ganun talaga pag gamay mo na yung mukha mo. Ako lang din kasi ang nag-makeup sa sarili ko. Ayokong ipagawa sa iba, mamaya i-playtime pa ako. At pagdating ko nga ay sinimulan ko ng pagdodrawing sa aking mukha. Tinodo ko na para wala nang retouch-retouch mamaya. Sweet makeup lang pala ang atake ko ngayon at ito na siya. Pak, babae. At pagtapos ko nga mag-makeup ay pumunta na kami sa unang location namin sa Barangay Ilalim para sa guesting. Kalye kasiyahan pala ang atake ng piyesta nila. Pagdating nga namin ay pinakilala agad kami kay Kapitan.
Hello po. Hello po. Paper Dolls po ako. Yeah, hello.
O diba, kilala pala ako ni Kapitan dahil member ako ng Amazing Paper Dolls. Maya-maya din ay nag-start na kami mag-show. Pagtapos nga namin mag-show ay dumiretso agad kami sa second location namin sa Barangay Kalalake para sa dance contest naman. Pagdating nga namin ay nagbihis ulit agad ako. Alam nyo kung bakit? Dahil number one kami sa dance contest dito sa Barangay Kalalake. Sobrang nagmamadali ako dito. Paano ba naman? Kami na yung sasayaw. Buti na lang tinulungan ako ng isa sa mga nakshi ko. Hindi ko na pala na-video yung performance namin. Kami na kasi yung tinatawag kaya hindi na ako nakapag-video. At pagtapos nga namin sumayaw, ay dumiretso agad kami sa Barangay Pag-asa kung saan ang aming second location ng dance contest. Hindi ko na rin to na video kasi number three kami dito. Sa puntong to ay nakaramdam na ako ng pagod. Pero kakayanin para sa huling laban. Pagod na pagod na kami pero nakuha pa namin magbaliwan. At pagdating nga namin dito sa huling location ng aming dance contest dito sa Barangay Kababae ay nagpahinga muna kami. Late na rin kasi nag-start yung dance contest nila. Hinintay nila yung mga dancer na galing sa ibang barangay. Kaya medyo nakabawi ng energy.
Pa-fresh lang yan siya. Ganyan yan sa contest.
Natin po natin ang dance group ni Kuko.
Yes, yan. Ang paglabas ng kanyang uh, mga dragon.
I see! I see! Sino? Saan? Daw, ayan daw, bet niya daw.
Time has come for you to lip sync for your life.
Ay. Let's go!
Go, Alex!
Yay!
Let's go, Aicey!
Ah! Woo!
Let's go, Marky!
Let's go! Woo! Ala. Ah! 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 Yeah!
Let's go, Louder!
Yes!
Laban, Ube!
Ah!
Alright, let's give it up for the D Queens! Palakpakan everyone!
Grabe!
Hala! Grabe kayo. Oo.
Sa wakas, natapos din ang aming tatlong dance contest at isang guesting. Dalawang second runner-up at isang first runner-up nga pala. Congratulations sa lahat ng winner! Yun lang! Bye-bye!